Yung, yung ano, di ba nafe-feel niyo yung ganun mga kapatid na kapag nandito kayo sa programa, para kayong ano na, na gumaan yung katawan niyo, parang may peace kayo. Amen? Hallelujah. Hindi na kayo katulad before. Amen? Hallelujah. Before, hindi kayo makakatulog kasi wala nga ng peace. Amen? But after na nakasubaybay kayo sa programang ito, pinag-pray kayo ni Apostle Paul, and then, no, nakakatulog na kayo ng mahimbing. Amen? Hallelujah. Masasabi mo talaga, Lord, thank you for the peace. Amen? May peace na kayo. Before, palimbag-limbag kayo, hindi talaga kayo mapalagay. Amen? Iniisip nyo lang, baka ito ang papatay sa akin. Iniisip mo, ano na kaya mangyari. Amen? Especially kung wala kang pera pambili ng ano, yung gamot. Amen ba? God bless you, Ma'am Rosalinda. Yes, I have peace of mind because I, uh, I don't have laging pumapasok sa akin na isipin puro negative. But now, I, I have, I, I don't care and I, I don't care. I have pain. I always put my mind that Jesus will heal me soon. Amen? God bless you po, Ma'am Rosalinda. Yes po. Amen? Ganun po ang mga, ganun po mga kapatid. The more you know the truth, the more you will trust God, and the more you will have peace. Amen? Pag sabihin nating peace, igsuon, ah, mga kapatid, amen? Hallelujah. Kapag sabihin nating peace, amen? Ibig sabihin, wala nang war. Amen ba? Kasi yung opposite word of peace is war. Amen? So, before, grabe yung battles na nangyari sa iyong, sa iyong, ano, sa iyong isipan, sa iyong buhay, kasi nandun si Satanas, nagpupulyot sa iyo, nagsasabi, nag, nagpaisip sa iyo ng hindi mabuting mga bagay. Amen? But when you know the truth, that is just a trick of Satan. Yan lang pala ang ano, yung, yung mga weapon ni Satan, yung ganun, ganun, ganun. Ngayon, hindi ka na magpadala, you are strong na. Ay, hindi na ako matatakot sa ganun kasi I know pala. Amen? Hallelujah. Amen? Ganito pala ang gawin ko. Hindi ta-, hindi na dapat ako matatakot sa mga ganun-ganun ni Satanas kasi God is with me. Amen? Hallelujah. Amen? Hallelujah. God bless you po, Ma'am Lorraine, kasi yun ang sabi ng, ng word ni Lord na huwag ka dapat matakot kang sino man kasi kung malaki man ang tingin nila kang Satan, mas malaki ang nasa sayo, and that is Jesus in your life. Amen? Mas powerful si Jesus kaysa mga problema. Mas powerful si Jesus kaysa kahit anong klase ng mga sakit. May power, may grabe yung power ni Jesus. Mas powerful siya kaysa mga sitwasyon mo sa buhay. Kaya you can, you can relax on Him. Amen?
Kasi binigay mo na lahat sa Kanya. God bless you po, Ma'am Belen. God bless you. God bless you, Ma'am Gina. God bless you. Amen? Hmm, that's true, Ma'am Bebski. Amen? Hallelujah. Amen? So magiging, magiging okay na yung buhay mo. Amen? Kahit paunti-unti. Amen ba? Pero lumalakas ka. Amen? Hallelujah. May mga tao, mga kapatid, na grabe makainom ng vitamins, grabe makainom ng ganun, ganun, ganun. Pero wala pa rin silang lakas. Amen? Pero you are blessed. Amen? Blessed po tayong mga kapatid. Iba sa atin, hindi nga umiinom ng mga vitamins. Amen? <laughs> Pero, amen, binigyan tayo ni Lord ng good health. Amen ba? Hallelujah. God bless you po, uh, Sir Clint John. God bless you. Amen? Hallelujah. God bless you po, Ma'am Josephine. God bless you. Amen. Hallelujah. Kaya mga kapatid, amen? Just be willing to know the truth. Because yung truth na yan is an healing for you to have peace. Amen? Hallelujah. And, and sabi ni Apostle Paul sa atin, amen? That the word fear not is a medicine for us every day. Amen? I am happy na ngayon at alam ko that God will heal me totally. Amen? God bless you, Ma'am Bebski. That's your portion in the name of Jesus. Amen? Fear not every day. No, magkakaroon ka lang ng peace, mga kapatid, if you don't have fear. Amen? Yung wala ka nang kinakatatakutan. Hindi ka na matatakot kahit sino man. Hindi ka matatakot ni Satanas. Amen? Hindi ka matatakot sa mga narinig mo na hindi mabuti kasi alam mo kung anong gagawin. Amen ba? Hindi ka na matatakot. Amen? Kung anong mangyayari sa iyo bukas. Hindi ka na matatakot because you are secured. Amen ba? Hallelujah. Amen. Through the mighty wings of our Lord. Amen. Alam mo that you are protected. Alam mo that nothing will harm you. Amen. Hallelujah. Alam mo yan, mga kapatid. Kaya hindi ka na makaproblema. Amen. Hindi ka na makaproblema. Lord, I know, pagalingin mo ako. Amen. Hallelujah. Kung will mo, Lord, na ako'y makakalakad ulit. Kung will mo, Lord, na ako ay uh, maibalik ulit yung ano, let your will be done in my life. Basta ako, maglilingkod lang ako sa iyo. Amen? Basta ako, nandito lang ako, I will continue to follow you. Amen? Hallelujah. Before, grabe na, ano-ano na lang pumapasok sa isip mo. Amen? Hallelujah. Pero ngayon, hindi na ganyan. Amen? Hallelujah. May peace ka na.
Amen? Hallelujah. May peace ka na, no? Meron ka ng kapayapaan sa iyong isip, sa iyong puso, sa iyong buhay, that nothing will harm you. Amen? Hallelujah. That God can provide all your needs according to your riches and your glory. Amen? Nakasimba ako sa G I L at nakita ko happy silang lahat. Wow, God bless you, Ma'am Bebski. Amen? Patuloy po. Amen? Hallelujah. That's true. Amen? Hallelujah. Amen? Yung mga anak na Diyos, ng Diyos kailangan magiging happy. That's your, that's our portion. Amen? Hallelujah. Because there is peace. Amen? Hallelujah. Hindi ka na mag, hindi ka na ano, hindi ka na mag-isip na baka darating si kamatayan, baka may demonyo dyan, baka may ano, may multo dyan, baka may white lady dyan, baka may ano dyan. No, hindi ka na magka-problema. Because alam mo that God is with you, because that is the promise of our Lord Jesus Christ, that I will be with you until the end of the earth. Yun ang promise ni Lord. God bless you po, Sir Prince. God bless you. Blessed morning. Amen? Hallelujah. Amen? So, kaya ganun mga kapatid. Amen? So, yun lang. You must know the truth. Amen? Because if you know the truth, no, sabi ni Lord, ako mismo ang magdadala sa iyo ng good health. Amen? Ako mismo. Ang Diyos ang magdala sa atin ng magbigay ng kalusugan. Amen? Sabi ni Lord, ako mismo ang magbibigay ng lunas sa iyo. Amen, ma? Hallelujah. Amen. Ako mismo, yun ang sabi ni Lord. Amen? Hallelujah. Pagagalingin kita. Pagagalingin kita. Yun ang sabi ni Lord sa atin. Panghawakan mo yan. Amen? God bless you po, Sir Arcangel. God bless you po. God bless you. Amen? Kasi kung alam mo na, hallelujah, kung alam mo na mga kapatid yung truth, madali ka lang gumaling. Amen? Hallelujah, kasi alam mo na, ay, ito pala ang dapat kong gawin. Ito pala, ito pala, ito pala, ito pala. Sige. I'm willing, Lord. Amen? Hallelujah. Magpatuloy ako, Lord. Amen? Hallelujah. Kasi you know the truth. Amen? You know the truth. Kaya yung truth ang siyang nagbigay sa iyo ng kalayaan. And the peace, the Prince of Peace is Jesus Christ. Yun ang sabi ni Jesus sa John fourteen six, I am the way, the truth, and the life. Amen? No one comes, can come into my Father, no, except through me. Yan ang sinabi ni Lord. Amen? Napaka ano mga kapatid, napaka-clear po sa sinabi ni Lord. Amen? That no other way, wala nang ibang talaga. No, no other way that can give you good health. No other way. No, walang ibang tao o sino man na to give you lunas. Amen? That to give you uh, medicine. Amen ba? For you to be healed, it's God. Amen? It's Jesus. Amen? God bless you, Ma'am Lilia. Si Jesus. Hallelujah. Kasi siya yung nag, nagpakamatay sa cross. Siya yung nagdala sa lahat ng ating kasalanan. Amen? Hallelujah. Amen? Siya yun. Si Jesus lang yun. Amen?
Alin?
Mm-mm. Amen? Siya lang. May nakita ka ba, mga kapatid, na gumawa sa katulad sa ginawa ni Jesus on the cross? Wala na. Amen ba? Kahit, kahit sino pa ang gustong magpakamatay doon, wala na. Because only Jesus Christ ang tinatanggap ng ating Panginoon. Only Jesus Christ. Kaya kay Jesus Christ ka maniwala. Maniwala ka sa word ni Lord. Amen. That's the truth. Yan ang totoo. Amen ba? Yan ang totoo. Yan ang totoo. Amen? Hmm. Ikaw na taan sa na.
Mga tawag eh.
Don't worry. Amen? Hallelujah. Amen?
Hmm.
So, yan ang totoo. Pwede nimo sila tawagan kaysa na cellphone diha ayaw si panuktok ko saba. Amen? Hallelujah. Amen? So, yan ang totoo, mga kapatid. Just know the truth. And the truth shall set you free. Amen? Hallelujah. Kung ala alam mo kung ano nakasaad doon sa salita ng Diyos, yan ang totoo. Amen? Yan ang totoo. So, believe it. Amen? Believe that God can give you life. Believe that God can extend your life. Amen? Believe that God can give you a good life. God bless you, Doctor Mary. Amen? Believe. He's the life. He's the way. Siya yung daan. Amen? Huwag mong ilagay sa isip mo na ang doktor lang talaga ang makapagpagaling sa akin. Ang albularyo lang talagang pagaling sa akin. Yung tao, yung, yung taong yun, yun talaga. Amen? No, mabigo tayo niyan, mga kapatid. Because ang totoo talaga, it's only Jesus. Amen? Hallelujah. Amen? Ang totoo na, na nagsabi ng katotohanan, amen? Na makapagbigay sa iyo ng lunas, makapagbagal, magpa, makapagpagaling sa kahit anong klase ng mga sakit is only Jesus. He's the life. Walang iba na bibigay sa iyo ng life. Satan cannot give us life. Demons cannot give us life. Yung mga sabi nila, mga taong mga power-power cannot give us life. Only Jesus Christ. Amen?
Hallelujah. Only Jesus Christ is the only way. He's the only truth. Amen? And He's the only life. Hallelujah. Amen? Siya lang, siya lang, mga kapatid. Siya lang. Amen? Kahit pumupunta kayo ng doktor, don't worry, nagpa-check up pa kayo patuloy. Amen? But you know the truth. Amen? Na kay Jesus galing ang lahat. Amen? God can use that doctor. God can use that lingkod ng Diyos sa iyong, sa iyong buhay. But yung trust mo ay kay Lord. Amen? God bless you, Ma'am Lilia. Tinuod jud walay lain paluyo kay Jesus. Siya lang ang dalan papunta sa gingharian sa Diyos. That's true. Amen ba? Hallelujah. Ma'am Erlinda, God bless you. Kaya yung mga kapatid nung uh, God bless you. Morning po, Pastor po. Ipo-pray. Yes, God bless you po, Ma'am. Amen. Hallelujah. When I know the truth, it is well with you po, Ma'am Erlinda. God bless you po. Gusto ka naming tawagan yesterday, Ma'am Erlinda, but hindi po nakaring yung phone niyo. Amen? Siguro naka-off or siguro walang data. So please, uh, today po I hope makontak ka namin. Amen? So, yun mga kapatid, kapag may mga problema akong nararanasan sa buhay, I only trust God. Amen? Hallelujah. I preferred not to go to God than to anyone. Amen? Mm, that because that's what I believe. No? Unahin si Lord. Sabi ni Lord, seek first the kingdom of God. Amen ba? Ang dami-daming tao, before sila lumapit sa lingkod ng Diyos, bago sila lumapit sa Diyos, yun. Amen? Almost wala nang, ano, wala nang lakas. Amen? Nang lumapit sila kay Lord, wala nang pera. <laughs> Kasi naubos lahat sa mga sakit. Amen ba? Nagastos na lahat. Amen? But if we know the truth, amen ba? Kung alam talaga natin ang truth, dapat pala seek first. First, pag sabihin mo first mga kapatid, hindi last yan. Amen? Kung may naramdaman ka, may problema ka, may mga challenges sa buhay mo, sinong dapat? Ang una, it's God. Amen ba? Una dapat si Lord and then God will guide you. Amen? Amen? Magpa-pray kayo kay Apostle Paul and no, magpa-advise kayo and then Apo, no, si Lord makipag-usap kay Apostle Paul tungkol sa iyo and then you will know the way kung paano ba yan gagaling. Amen? Kung paano ba yan mawawala. Amen? Because He's the way. Amen? Hallelujah. He's the way. Siya nakakaalam. No? Yung mga pamaraan na hindi natin alam para masolusyonan at mabiyang, mabigyang lunas yung mga karamdaman, only God knows. Amen? Only God knows. Yun ang nangyayari sa mga sa mga Sa mga presidente before, yung mga kings before, when they have problem, they will go to the servant of God, to the prophet. Amen? No, pumunta sila doon kay Prophet Elijah, kay Prophet Elisha, kay Prophet Jeremiah, kay Prophet Nehemiah, amen? Kay Prophet Isaiah, no? Doon sila, pumupunta sila doon. Amen? Kasi alam nila na through the servant of God, si Jesus ay makipag-usap sa kanila. At alam nila na ang ibibigay na ang ibibigay na word sa kanyang lingkod ay galing from God, and that's the solution. And they believe. That's why marami talaga ang pinagaling ni Lord. Amen? Not only mga sakit, no, kundi mga problema sa buhay, problema sa bansa. Amen? Hallelujah. Kaya, yun, unahin natin si Lord. Amen? Unahin, unahin natin si Lord. Kung unahin natin si Lord, mas, ano, mas makasave pa. No? Your life will be saved. Amen? You will have good health. Amen? Hindi ka pa gumastos na magastos at lumalala yung mga problema. Amen? Hallelujah. Kaya believe God. Kaya nung nagka, nagkasakit ako one day, mga kapatid, amen? I trusted God. Lord, I know that you are more than a doctor. Alam ko that you are the highest doctor. Amen? Alam ko nothing is impossible with you. Alam ko na pwede mong maibalik ang aking lakas. Alam ko na ikaw mapagpagaling sa akin. I believe God. Amen? Hallelujah. And by the grace of God, no, God heals me. Amen? And now, <laughs> amen? By the grace of God, may magandang kalusugan. Amen ba? Hallelujah. Amen? Hallelujah. So, yun. Amen? Hallelujah. That time, yung may naramdaman akong sakit, nangayayat ako. Amen? Kasi hindi ko masyadong makakain. Walang ganang kumain. Ganun yan. Sinabi ko sa inyo. Walang lakas. But God heals me. Amen ba? At binigyan niya ako ng good health. Malusog na malusog. <laughs> Makikita naman mga kapatid. Amen? <laughs> Amen? Hallelujah. Praise God. Amen? Hallelujah. Because I believe. And that's the truth. Amen ba? Yun ang truth. Amen? Yun ang totoo. Amen ba? Hallelujah. Praise God. Kung may pera kayo, punta kayo ng doctor. Don't worry. It's okay. Amen ba?
But wag niyong walain ang iyong paniniwala. That ang punot dulo ng kagalingan is from Jesus. Amen? Hallelujah. It's from God. Amen? Hallelujah. So, kaya mga kapatid, let's get ready po today. Amen? Na merong gagawin si Lord sa iyong buhay. Are you excited? Amen? Excited ako everyday, mga kapatid, no, no yung ano, makikita ko po yung ano, yung mga testimony niyo. Wow, nagpapalakas sa amin. Amen? Hallelujah. Makikita namin yung mga mga pagbabago sa iyong buhay. Amen? Nakikita namin yung pag-unlad niyo dyan kay God. Wow. We like it. Amen? Hallelujah. Para mawala yung pagod, mga kapatid. Amen ba? <laughs> Amen? Hallelujah. So, continue po tayo. We will do our best. No? Do your best. Amen? And God will do the rest. Amen? Hallelujah. God bless you po, Ma'am Digna. God bless you po. Si Ma'am Digna gusto pong matawagan ni Apostle Paul. Amen? Hallelujah. It is well with you po, Ma'am Digna. Amen. In the name of Jesus. God bless you po, Sir Welbin. Oh, glory be to Jesus po. Amen? Hallelujah. Patuloy lang tayo. Patuloy lang tayo. Just be willing to know the truth. Amen? Just be willing. Just be willing. Just be willing. Amen? Hallelujah. Huwag mong sabihin, normal lang to, normal lang talaga yung naramdaman ko, normal lang talaga ito. How many years nandyan pa rin? It's not normal. Amen? Hallelujah. You need to do something. Amen? You must know the truth so that you will be set free. Amen? Hallelujah. Kasi pag, pag you know the truth, you will not be a victim of Satan. It, alam mo ang totoo, na hindi ka na mabibiktima ni Satanas, mga kapatid. You will always win. Amen? Hallelujah. And through your life, no, ang dami-dami pang mga taong ma-rescue ni Jesus. Ang dami-dami pang pagalingin ni Jesus through your life. Amen? No, gagamitan, gagamitin ka ni Lord. Amen? Hallelujah. I-anoint ka ni Lord. God will give you grace. Amen? That through your life, pagalingin sila ni Lord. Amen? Through you. Amen? Hallelujah. And that's my prayer and that's my desire. Si, uh, si, si Brother Josh Big Nadine gustong magpatawag. Pakilista. Amen? Hallelujah. So, ganun mga kapatid. Amen? Just know the truth. Lord, what is the truth of this? Ano ba talaga ang katotohanan nito, Lord? Amen? Hallelujah. Ano ba talaga, Lord? Kapag sinabi ni Apostle Paul that it, the, uh, there is a forces around you, believe it. Amen? Ang kailangan yung forces na yun ay mawawala.
Amen ba? Kailangan yung mga, mga power ni Satan at sa kanyang mga agents mawawala sa buhay mo. Amen? So you need to follow his instructions. Amen? Hallelujah. Look at nangyari kay Ma'am Esperanza yesterday, mga kapatid. Kasi mga, I think, uh, past two days, parang ganun mga kapatid, then, uh, nag, nag ano siya, dumudugo. Amen ba? Nakaihi siya ng mga dugo, ganun. So, nung nangyari yon, amen? Do, binigyan siya ni Lord ng lunas. Amen? So, anong ginawa niya? Sabi niya, ginamit ko yung tubig na pinag-pray ni Apostle Paul. Yun ang ginamit kong panghugas. Amen? Hallelujah. Amen? So, yun ang ginagamit niyang panglinis sa, yung, sa kanyang katawan. Ang, ang sabi niya, by the grace of God, nawala na ang pagdurugo na yon. Oh, glory be to Jesus. God bless you, Ma'am Let. God bless you. No? Excited na siya. God bless you po. Amen? No, alas nuwebe pa lang, pero excited. Uh, excited na siya. God bless you po. God bless you po, Ma'am Let. More grace po in the name of Jesus. Amen? Si Sir Roberto gustong matawagan, so pakilista. Amen? Hallelujah. I'm happy. I'm happy mga kapatid sa willingness niyo. Amen? Hallelujah. Kaya nga mga kapatid, sinabi ko sa inyo, hindi ako nagpa-doktor. One day po mga kapatid, naka, nakakatawa ha. Amen. Kasi yung uh, pamangkin ko na hospital. So, ano, na hospital yung pamangkin ko at sabi, sabi nila kailangan niya, andun ako, kailangan tulungan kong uh, magbantay sa aking pamangkin. So, pumunta ako doon. Eh, dahil busy ako sa, ano, napaka-busy ko talaga as a missionary. Amen? So, nung nandun ako mga kapatid, hindi ko na-resist yung, ano, kasi init. Tapos nandun, nakalipat kami sa aircon na room. So, parang nag-ano, na-collapse talaga ang aking inim, uh, na, na-collapse talaga. Amen? So, yun. Na ano na sila, nataranta na yung auntie ko, kaya tinawag nila yung mga nurses. Amen? God bless you, Mama Maricel. God bless you po. It is well po. Amen? Hallelujah. More blessings po. God bless you po for your willingness na maka-join. God bless you po, Mar- Maricel. Amen? So, tinawag nila yung mga nurses kasi na-collapse na ako. Amen? At yung sabi ng mga nurses, <laughs> nakakatawa mga kapatid, sabi ng mga nurses, i-admit na natin to, i-admit na natin to. Amen? Yan ang sinabi nila sa aking auntie.
At narinig ko yun. <laughs> Yung time, mga kapatid, bumalik na yung, yung ano, yung ano, yung, yung, uh, ano ba yung tawag doon?
Malay. Malay.
No, bumalik na ang lahat.
Malay.
Amen ba? Hallelujah. So, nagiging okay na ako. Sabi ko, ayaw ko, ayaw ko magpa-hospital. Amen? <laughs> And by the grace of God, I am healthy. Amen ba? Hallelujah. So, ganun mga kapatid, because that's I always believe. I always believe in myself that, Lord, hospital is not my portion. I will never lie down to that hospital bed. I will never become the their, their patient. Never. Amen? But you will use me para marami ang uh, gumaling. Amen. God bless you, Sir Hernan. Ulirat. Bumalik na. <laughs> Amen. Thank you po, Sir Hernan. Amen, ma? Because that's what I always believe and that's the truth. Amen ba? That's why hindi ako na hospital. Amen? Hindi talaga ako na hospital. Siguro sa ano, mga, I don't know, mostly sa magkakapatid kami, ang dami-dami natin, namin. Amen? But I, I am one of them na hindi na hospital kailanman. Amen? Hallelujah. Because of what I believe. I strongly believe the Word of God. I strongly believe about Jesus. Amen? Na si Jesus ang makapagbigay sa akin ng lunas. Na Jesus is the way, the truth, and the life. Amen? Hallelujah. By the grace of God, mga kapatid, no? Yung mga taong nakakilala sa akin, they cannot easily say any bad thing because, <laughs> amen? I know the word of God. Amen? Kung, kung, kung nakarinig ako ng hindi mabuti, amen ba? I will rebuke them in Jesus' name. Amen? It's not my portion in the name of Jesus. Amen? <laughs> Amen? So, ganun mga kapatid. Amen? Just believe the word of God. The word of God is truth. Amen? Yung word ni Lord ay lunas yan sa'yo at sa akin. Amen? And kung, kung panghawakan mo yung truth, no Satan can deceive you. Marami po ang mga nalinlang ni Satanas because they don't know the truth. Amen? Marami na lang, basta-basta na lang maniwala. Sabihin sa'yo, ah, may kidney problem ka, ay, may U T I ka, may heart problem ka. Amen? Hallelujah. Kahit hindi pa nga nagpa-check ng doktor, dinideclare na. Kung ako nakarinig dyan, mga, niyan, mga kapatid, I will really rebuke it in the name of Jesus. I don't have any kidney problem. In the name of Jesus, I don't have that kind of sickness. I am healthy in the name of Jesus. Amen? <laughs> Amen ba? Hallelujah. So, kaya you, you must know the truth, mga kapatid.
Amen? Kung sasabihin mo yan, surely you will be in good health always. Amen? Wala kang problema sa katawan mo. Amen? Kung may naramdamang sakit sa katawan, in Jesus' name, I am healed in the name of Jesus. Umalik, umalis ka na sakit na, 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 na ikaw na sakit, umalis ka. God bless you po, Ma'am Jane. God bless you po. Welcome po sa programang ito. Yung hindi pa po nakapag-share, share na. You must, you must know the truth. Amen? When you know the truth, you will speak the truth. Amen ba? Marunong kang magsalita. Huwag mo sabihin, nakakahiya naman, nakakahiya naman. Sabihin ng doktor sa iyo, may problema kang ganun, may ganun, may ganun. Tapos i-rebuke mo ng doktor. <laughs>
In Jesus' name, Lord.
Amen? Hallelujah. Kahit hindi mo yan i-voice out sa isip mo, sa puso. Jesus name, Jesus name. Amen?
In Jesus' name.
Hallelujah. Amen? And mag-work yung truth. Amen? Sa iyong buhay. And now, hindi na natin patagalin pa, mga kapatid. The servant of God, our daddy in the Lord, nandito na po. And now, let's welcome our great daddy in the Lord, Apostle Paul.
Hallelujah.